So yun guys, dito na tayo sa dagat. Ayan, ito yung views ng ano namin. Saan namin. Ayan. Yan kami sa likod ng bahay na yan. Yung apartment namin. So, yung mga kasama ko, andun sila. Ayan, naliligo. Kaso wala ano. Pero pagbabad, kasi yung tubig niya hindi masyadong malamig. Then, medyo alauna, maganda pa yung alon niya. Hindi, kumbaga, tahimik pa yung alon niya. Ngayon na mga mag alas 3 na yung alon niya, palaki ng palaki. Medyo nagsawa na rin ako dahil pero masarap magbabad talaga. Ayan. Ayan, anak ko. Web, yung mga kasama namin, ayaw pa nilang ano, umahon. Hangin! Oh. Yan, nandun. So yun lang guys, yun ang papakita ko ngayon. Kunti lang ano natin. Dahil mahangin. Wee!